Iniaalok sa atin ni Jesus ang isang kayamanan na karapat-dapat sa puso ng tao. Ang isang kayamanan na hindi magtataksil sa atin. Ang tanging isa na makakasama natin sa libingan at sa pagtawid sa hangganan ng buhay na walang hanggan. Ano ang kayamanan na iyon? Ang pamumuhay para kay Jesus lamang. Ang pagmamahal sa Kanya higit sa lahat. Ang pag-aalay ng ating mga buhay, ang ating mga sarili para sa Kanya, ang tanging kayamanan na sapat na mayaman upang bigyang kasiyahan ang puso ng tao. Ang tanging may kakayahang tuparin ang ating pinakamalalim na mga mithiin sa buhay.